So, napakagandang hapon sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon, share lang namin sa inyo ang paglagay ng plastic mulching para po sa tataniman po natin ng talong. So dati ito po ang tataniman natin ng ampalaya. So ngayon ay pinalitan natin ng talong. So ang ginagawa namin mga kapwa ko ka-farmers, binunot po namin ang ampalaya, tapos itinapon sa uh, tabi. Then tapos dinaanan ng maliliit na traktura. So ito po ang kalabasan, pulverized na. Okay. Para uh, buhaghag ang gitna, no? So sobrang buhaghag na po ito mga kapwa ko ka-farmers, oh. Ang lupa kasi dinadaanan po ng maliliit ang traktura. Then tapos tinakpan naman ulit natin ng mulching para uh, tataniman ng talong at saka kamatis. So share ko lang, no, ito po ang taniman dati ng uh, ampalaya. So naubos na ang mulching, kukuha ako. So yun po. Tapos yung mga poste natin, uh, binunot lang at itinabi. Then pwede naman po ito ibalik mga ka-farmers. So dito banda, no, ang tataniman ng talong. At dito naman sa aking likuran ang kamatis hanggang sa dulo. Yon, ito ang daan dati sa tataniman natin ng ampalaya. So magandang tingnan na po mga ka-farmers, no, mga ka-viewers, ang ating uh, tataniman po ng talong. So kukuha ako ng mulching kasi naubos na. <clears throat> So ito, no, naibalik ko na yung mga poste. So bunon, binunot at itinabi kasi dinadaanan to ng maliliit na traktura. Parang hindi mahihirapan. Inalis to mga kapwa ko ka-farmers, dinaanan bago uh, tinakpan ng mulching. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang technique kung paano tayo maglagay ng mulching ng mabilisan. So maganda na pong tingnan, no? Kasing ready ready na po ang ating uh, tataniman ng talong at saka ampalaya. So ang ginagawa namin, binunot ang ampalaya, tapos tinatraktura, tapos nilagyan ng mulching, binunot ang poste, itinabi yung nakita nyo, oh, yung mga natagilid. Tapos ini-install ko ulit. Yan. So kung tingnan natin hanggang dulo, oh, oh, sobrang tuwid din, oh. Mm. Yan, tingnan nyo, oh. So yun po, no, mga ka-farmers, para magandang tingnan ang ating install. Okay, so sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shoutout po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. Ito po ang aming barracks, kukuha lang ako ng mulching. So yun po, no, ang ating ginagawa. So ito po ang ating install. So itinabi lang namin yung mga poste. So ito yung nangyari, tapos dinaanan ng maliliit na traktura. Ito. Then tapos yun na po ang ibinalik natin. Yan po ang mga kalbang, itinabi lang.
Yan. So maganda na pong tingnan, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayon, uh, papasilip ko sa inyo ang technique namin sa paglalagay ng plastic mulching.
Kaya karon patay na gyud. Patay. Ah, dali murag sa mga anak na na siguro sa iyang gipangita siguro. Eh, marami na. Yung taga lumangoy po nga kuan diyan may lupa.
Yan.
Ta. Yuta, yuta.
Hmm, kahit konti lang. Okay. Diretso na.
So.
Yan. So parang walang kibo-kibo.
Ah, napasok.
Uh, idinahik, no. Ayun lang ang technique para maganda ang tingnan ng mulching.
Kulang.
Tapos yung ano,
Ina na unsa na eh.
ubos na, naubos na ang mulching. Okay. Okay, irog diri gamay doy, pawala. Doy. Doy, diri doy. Okay, anak lah, mana na. Yan. Tusok yung gamay, parang hindi mapayanggot. So, ganyan lang kasimple. Ito, ialan ito ng konti, bubunutin nyo. Okay. So, ganito lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers ang pag-install. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless. So, yun lang po ang simpleng paraan, no, sa pag-install ng Maltic mulching. Yan. So, mas maganda nasa gitna alignment, tapos may taga site parang matuwid. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.